Grabeng itim guys, oh. Ayan, oh. Grabe. Parang babagsak yung malakas na ulan ngayon. Ayan, oh. Grabe. Hmm. Sobrang itim. Yung ano natin, oh. Grabe, oh. Ayan, oh. Grabeng itim. Makulimlim siya. Malakas-lakas na ulan to. Baha na naman to. Ayan, oh. Grabe, oh. Oh, ingat naman tayo ngayon itong araw na to. Kasi baka babaha na naman. Ayan, oh.
A few minutes later.
Ayan na guys, ang lakas na ng ulan. Ayan, oh. Ah, bumagsak na talaga yung ulan, hindi na napigilan. Lakas! Grabe. Ingat po tayo ngayon sa baha. Ayan, oh. Ayan, mga ano natin, mga nagra-rides ngayon, mga nakamotor. Ayan, ingat tayo ngayon. Ayan, oh. Ah, lahat-lahat, ingat po. Ayan, lakas ng ulan na to, oh. Baha na naman to. Lakas, oh. Hmm? Grabe.